Ayun, pasyal-pasyal. Ang galing ako ng Manila City Hall. Lakad lang tayo dito, o diba, ang mga halaman, bonggang-bongga, oh, garden. <laughs> Akala ko okay na yung ano ng mother ko. Akala ko okay na yung kanyang tawag dito. Yung requirement sa OSCA sa may Manila City Hall. Dito sa Manila City Hall. Naku, nung na-check yung ID niya, yung valid ID niya, senior citizen, mali ang spelling. Actually, noon ko pa napansin yon. Kaya doon sa mga magpa-process ng paper ng ano, kasi 90 na nga siya. Ay nako. Kailangan yung mga, check nyo yung mga spelling. Siyempre, tatanggap ng 10,000 tapos biglang spelling ng ID, di ba? Hindi ano, hindi siya tama. Ayan. Ay, yung SSS, okay, pwedeng gamitin. Yung voter's ID, may problema rin. Spelling, ano ba yan? Di namin napapansin. I-check ko nga yung mga ID ko. Pero yung PRC ko naman, tama naman yung apelyido ko. Wala, ewan ko lang yung aking voters ID. Ayun. So, kailangan ng ano eh, UMID daw. Hindi ko naman siya in-apply ng UMID. Ako ang meron. Kaya lang wala pa rin naman ding ID. Yun ba yung national ID, yung UMID? Ito. Ayan, o, di ba? Ganda-ganda ng ano, ng garden dito. Tumutunog na yung ano, yung kulisap yata yun. Ang ganda ng puno. So, ayun. So, ngayon, pumunta ako ng OSCA dito sa SM. Ayun, may requirements din sila bago makakuha ng ano, ng ID. May palitan yung ang ano, yung apelyido. Sa barangay, pupunta pa rin ako sa amin. Tapos kukuha ako ng birth, ng marriage contract. Kasi yun ang magsisilbing ano eh, valid ID. Kasi SS lang talaga ang ino-honor nila. Meron siya yung, anong tawag dito? Ang ganda, no? Ang ganda ng tunog. O, di ba? O, di ba? Dito yan sa City Hall. Hindi ko alam kung ito yung Mehan Garden. Parang hindi pa yata yung Mehan. Sa kabila ang Mehan. Mas maraming puno doon. Ayan. So, babalik. <laughs> Nabawasan na yung 10,000 ng yung 1,000. Kasi pabalik-balik na ako dito. Pero okay lang kasi naman, ganun talaga, may mga requirements tayo. Eh, yun eh. Yun ang pwedeng gawing ID, valid ID, yung marriage contract nila ng papa ko, Papa Resty ko. So, mag-a-apply ako sa, pumunta ako sa SM. May mga requirements pa rin. Ako, naku talaga naman. Buti na magaling akong mag-asikaso. Kaya lang, hindi nakapasa talaga sa ano. Okay na eh, lahat, naka-staple na lahat yung mga photocopies, lahat ng mga pinill up naming form para doon kasi 90 years old na nga siya, makakakuha siya ng 10K. Okay na, eh, siyempre yung mga, yung nag-ano, yung taga Busisi na mga ano, kasi trabaho nila yan. Ayun, na ano niya, na-discover niya ang ID ng senior citizen ay mali ang apelyido. <laughs> Instead na E, letter I. Ayun. So, sabi ko, naku, paano yan? Punta ako sa OSCA SM. Sa fourth floor na sila. Fourth floor, sa dulo. So, sabi ko, paano yun? Wala pa akong ID. Ang ID lang po is SSS. Sabi niya, mag-ano ka ng marriage contract. Ayan. Marriage contract daw. So, pumunta naman ako ngayon sa ano, sa loob ng ano, ng mall para i-confirm kasi ako yung tao na kapag may pinaprocess, ayoko nang babalik-balik ako, makulit ako, napaka super kulit ko. Sabi ko, ano po ba yung ano sa NSO ba yon? Ano na bang tawag ngayon? Hindi na NSO, di ba? Sabi ko, sabi nila ano, kailangan ng authorization letter, isang ID mo, isang ID. Tapos, pwede na raw yon. Kaya lang dito sa OSCA, pagbabaguhin ng kanyang apelyido, dalawang valid ID. Pero doon sa NSO ba, hindi ba na yun nila yung ano eh, term ngayon eh, yung acronym. Isang ID lang. Sa OSCA ang dalawa. So, kailangan ko nga kumuha ng marriage contract ni Inay para ayun, makakuha rin ako ng ano, ng ma-renew ko, mapalitan yung ano, mapalitan yung kanyang senior citizen ID. Ayan, kaya kayo check nyo yung mga spelling ha. Naku, ngayon pa lang i-check nyo na kasi pag nagpa-process na kayo ng mga, yan, nagki-claim na kayo ng mga kadatungan, syempre hindi naman basta ibibigay yung kailangan, may mga pertinent ano yan, document. I-check nyo na ngayon. <laughs> Yun lang, Meta. Nag-ano lang ako. Hello, Meta. Upload ko rin to at ako'y uuwi na. Babalik pa rin ako. Mabuti na lang kamo dito sa District 6 namin, dito sa office ni Councilor Joey Uy. Free lahat ang ano, di ba ang mahal-mahal ng ano ng SPA, 100 plus yan. Mantakin mo, anim yung pinaano ko, pinatatakan ko. Wow, bongga, libre lahat 'yon. Photocopy hindi libre. O, di ba? Uuwi na aketch, Meta. Hi, mega love shout out Annie, Maria Annie, of course, kay Connie ng Edmonton, Canada, kay Mila, yes, of course, kay Emma Bustamante, kay Merzu, kay Joe, kay Gabriel Aye Magnaya, kay Belle, ang aking college beshi, <laughs> college friend. At sino pa ba ang aking iaano dyan? Ang aking hello, hello. Pasensya na at malilimutin ang inyong lola. Uuwi na ako, di ba? Dito lang aketch o bongga. O, di ba? Bongga, bongga dito sa City Hall ba? Oy! <laughs> Bye! Mabalik na naman ang catch. Requirements.